Ngayon mga kamatik, magandang magandang hapon mga kamatik. Ito naman mga kamatik, uh, de baso. Bali, de baso naman yung ginagawa ko ngayon mga kamatik. Ito pa mga kamatik. De baso, binabalatan ko. Yan ang pinaka mabenta sa akin, de baso na yan mga kamatik. Kasi ang de baso mga kamatik, ginagamit nila yan sa dagitan. Ngayon mga kamatik, meron pa ako dito. Yan. Hindi pa natapos mga kamatik. Ah, iniiba-iba ko ang kulay niya mga kamatik. Yan, de baso na yan mga kamatik, pagagandahin natin. Siguro nasa twenty pa lang to. Kailangan kong gumawa ng limandaan ng ganito mga kamatik na de baso. Kukulangin pa ito mga kamatik, saglit lang to. Sa pagkakayas mga kamatik, uh, doon lang mahirap sa pagkakayas. Tapos pag-assemble, pag magtatakip ka na mga kamatik mga ganito, magbabalat ka na, madali lang siya. Ayan mga kamatik. Kailangan ko iba-ibang kulay niya. Kasi po, blue pula, blue pula mga ganyan mga kamatik. Para sa ere, maganda siyang tignan. Yung mga kamatik, ah, tatapusin ko muna ito mga kamatik para makita nyo kung itong kulay na to ay maganda. Yung mga kamatik, nagawa ko na siya. Yan. Yan palang mga kamatik. Kasi gawa ng sa pagkakayas talaga, kailangan pantay-pantay mga kamatik. Kaya doon lang tayo na tagalan. Sa ngayon mga kamatik, uh, ito pala yung kulay na nagagawa natin. Kakaumpisa pa lang natin mga kamatik. Uh, itong kasunod, i-design, lalagyan ko ng design yan mga kamatik. Dito sa saranggola mga kamatik, hindi naman ito nakuha sa uso o ano mga kamatik. Kung gusto mo na magpalipad, wala namang problema, trip mo magpalipad, magpalipad ka mga kamatik. Wala naman sa panahon to pagka gusto mo magpalipad, magpalipad ka. Trip mo yan mga kamatik eh. Kaya wala sa uso ang saranggola. Kung gusto mo magpalipad, magpalipad ka. Kanya-kanya lang tayo hilig niyan mga kamatik. Kaya ito mga kamatik, pinakita ko na sa inyo. Pagka nabuo na ito lahat, papakita ko sa inyo kung ano-anong klase mga disenyo niya. Yung mga kamatik, ito na yung mga design ng mga debaso natin mga kamatik. Simpleng design lang. Yan pala mga kamatik, iba papakita ko pa. Yung mga kamatik, ito pa yung mga design natin na simple lang. Yan mga kamatik, sa ngayon, yan pala yung design natin. Sa susunod, papakita ko na lang yung iba mga kamatik na design. Ito pa lang kasi yung ating pambalot na kulay. Yung iba mga kamatik nandito. Ayan. Yung mga kamatik, hanggang dito na lang. Pinakita ko lang sa inyo yung mga iba't ibang design ng ating dibaso. Hanggang dito na lang mga kamatik. Salamat. Meron ba tayong gagawin? Ito pa mga kamatik.